Kamusta mga ka-creepers? Ako nga pala si Jeff at welcome sa JEFFPERS Creepers P H, kung saan ang takot ay hindi lang napapakinggan kundi nararamdaman. At ngayon, samahan niyo po akong talakayin ang kwento ng Laperal White House sa Baguio City. Sa gilid ng Leonard Wood Road sa Baguio City, nakatayo ang isang bahay na kulay puti, tahimik, marangal, at sa unang tingin, parang isang bahay ng mga mayayaman noong panahon ng mga Amerikano. Pero kapag tumingin ka ng matagal sa bahay na yon, para bang may mga matang nakasilip mula sa likod ng kurtina ng mga bintana. Noong nineteen thirties, itinayo ni Don Roberto Laperal, isang kilalang negosyante. Ang pamilya Laperal ay isa sa mga pinakarespetado noon sa Baguio City. May mga negosyo, lupain, at koneksyon sa mga Amerikano. Ang bahay, gawa sa kahoy at bato na may magarang na hagdanan, mga antigong chandelier at malalapad na bintanang salamin. Dito sila nanirahan kasama ang kanilang mga anak. Tahimik, masaya, hanggang dumating ang World War Two. Noong panahon ng mga Hapones, sinakop nila ang Baguio City at gaya ng maraming bahay ng mayayaman, kinuha ng mga sundalong Hapon ang White House. Ginamit ito bilang headquarters at, ayon sa mga lokal, bilang torture chamber. Dito dinadala ang mga Pilipinong pinaghihinalaang espiya, ikinadena sa likod bahay, pinahirapan. At kadalasan ay hindi na nakakaligtas at nakakalabas ng buhay. Ayon sa mga kwento ng matatanda sa lugar, madalas daw makarinig ng iyak ng babae at bata dun sa bahay na yon. Lalo na pagtahimik na ang gabi. Minsan, may mga nakatira sa malapit na nagsasabing nakikita nilang may naglalakad na babae sa balkonahe, suot ang puting damit, nakatingin lang sa kalye. Pero kapag nilingon mo ulit, nawawala ito ng mabilis na parang bula. Matapos ang digmaan, bumalik ang pamilya Laperal sa bahay. Pero hindi na raw ito katulad ng dati. Ang dating masiglang tahanan ay naging malamig, madilim, at laging may kakaibang presensya. Ayon sa mga ulat at salaysay ng mga kamag-anak, isang malagim na aksidente ang nangyari. Ang pinakamamahal na anak na babae ni Don Roberto ay namatay nang mahulog ito sa hagdan ng bahay nila. May iba pang bersyon na nagsasabing nasagasaan daw ang batang babae sa labas ng bahay, sa mismong harap ng gate. Mula noon, nagsimula na raw magpakita ang multo ng batang babae, nakaputing bestida, may dalang stuffed toy at nakatayo sa hagdan. Tahimik lang siya pero minsan ngumingiti raw.
Isang ngiting hindi mo malilimutan. Lumipas ang mga taon. Ang bahay ay naiwan at unti-unting naluma at naging kilala bilang isa sa pinakamalakas sa Baguio. Hindi lang dahil sa kasaysayan, kundi dahil sa mga nangyayaring kababalaghan sa loob nito. May mga security guard na nagsabing habang nag-iikot sila sa gabi, nakaririnig sila ng mga yabag sa ikalawang palapag, kahit alam naman nilang walang tao ron. Isang gabi, ayon sa isang gwardiya, nakita raw niyang may batang babae sa loob ng bahay. Nakadungaw sa bintana at nang lapitan niya, naglaho itong parang usok. Isa pang saksi, isang turistang dayo ang nagsabing habang kumukuha siya ng litrato sa harap ng bahay, nakita niyang may mukha ng babae sa bintana sa likod ng kurtina. Maputla, may sugat at dugo sa pisngi, at nakatitig sa kamera. Ang mas nakakatakot, walang tao sa loob noon. Hanggang ngayon, ang mga lokal ay naniniwala na dalawa ang espiritu na nananatili sa loob ng bahay. Ang White Lady na sinasabing asawa ni Don Roberto o isa sa mga babaeng pinahirapan noong digmaan, at ang batang babaeng na madalas nakikita sa hagdan o naririnig na parang naglalaro. May mga nag-overnight dati roon, mga paranormal investigators. Ayon sa kanila, nakarinig sila ng footsteps, pagbubukas ng pinto, at boses ng babae na bumubulong ng, "Umuwi na kayo!" Nang balikan nila ang video recording, may boses talaga. Mahina pero malinaw. Isang boses na hindi nila kilala. Sa kasalukuyan, ang Laperal White House ay minsan nang ginawang art gallery at museum, ngunit madalas ay sarado sa gabi. May mga staff at bisita pa ring nagsasabing kahit tanghali, mararamdaman mo pa rin ang lamig na parang hindi natural. At kung minsan kapag pumasok ka sa loob, parang may mga matang sumusunod sa bawat galaw mo. Ayon sa mga lokal na espiritista, hindi lang isa o dalawa ang kaluluwang nananatili ron. Marami raw, mga biktima ng digmaan, mga laperal na hindi matahimik, at ang batang patuloy na naghihintay sa hagdan. Sabi ng mga taga roon, kapag dumaan ka sa Leonard Wood Road ng Baguio, mga bandang alas dos o alas tres ng madaling araw, wag na wag mo na lang pansinin o tignan ang bahay. Dahil baka makita mo siya, ang batang babaeng nakaputing damit, nakatayo lang sa hagdan at dahan-dahang ngumingiti habang nakatingin ng diretso sa'yo. Ang mga bahay ay hindi lang tirahan, minsan libingan din ng mga alaala. At hanggang na ngayon, ang Laperal White House ay nakatayo pa rin sa Baguio City. Tahimik, malamig, at puno ng mga alaala at kaluluwang nagbabantay sa kanilang tahanan.
At hanggang doon na lang po ang kwento natin ngayon, gabi mga ka-creepers. Maraming salamat sa pakikinig. Ako si Jeff, at tandaan, sa dilim may kwentong naghihintay. Dito lang sa JEFFPERS KREEPERS P H.